Okay, good morning, good morning. Ayan, oh, papapitas tayo ng sili. Kaso lang, ay maraming may sakit yan, oh, mga tuyo. Oh, natutuyo ang sili. Ano? Dahil nga lamig, may punggos na ito. Eh, papalitan na natin ito siguro. Kaya ang Diyos, papalitan na. Gawa ng ano eh. Medyo masama ng hitsura. Artem, hindi man may matama na, wala. Ah, sige. Ay, oy, mga dami nga naman kuwan. Wala nga, hindi na nga mapapakinabangan yung iba. Ay, oh. Good morning. Lugi pa nga naman kung ilang araw ka naman mag-aano. Mas may pabubunot. Ah, sige. Pabubunot naman. Na lang. Yan. Ito yung ating bagong time na plat, oh. Ayan, oh. Oh, talong ay tinanim natin. Yung isa, dalawa, talong, ah. Tatlo, apat. Yan, oh. Apat. Lima ang talong. Lima. Limang plat ang talong, oh. Sa sili na uli. Isa, dalawa, tatlo, apat. O, lima din ang sili. Ito, ganun pa. Sili pa rin ito. Lima, anim, pito. Pantanim pa ng sili. Ito, walo. Ito naman kamatis. Yan, oh. Ay, nabitin tayo sa kamatis. Na punla. Yan, oh. Nabitin tayo sa kamatis sa punla. Tama. Ang galing nga naman yung ano. Wow, ang ganda natin palayan, oh. Palayan natin. Sana tumama ng maayos. Maganda ating palayan, oh. Ang ganda ng kamatis. Ayos, very good. Very good ang kamatis. Ayan. Ating palay, oh. Ayan, ang ganda, oh. Ganda ng palay din, eh, oh. Wow, wala. Wow, good. Ganda, ah. Taas na. Nasa na lang ito. Ganda. Ano? Ganda ng palay.
Daming talong. Ang ganda ng bulaklak. Ang ating talong, oh. Ito, ayan ang palaya natin, oh. Ayos. Sige, mamaya kami ba dating kami ni Mrs. dito. Oh, Nida. Yeah, good morning. Ganda ng palay. Ayos na. Tumawag na si Katisi. Tumawag na Nida. Hello.
Zero.
Ha?
Kailan kay spray yung 50?
Ay, ano pa yun sa... Tano ka na spray yung 50?
Bukas.
Ha?
Bukas.
Oh, pag uminit, dadalhin ko lang din eh.
Ha?
Bakit?
Ano? Hindi nga, para pagbili na, pagbili pagka, ano, para malaman.
Ah, oo. Ay, pabubunot ko na rin, mama.
Kung
Pabubunot ko na rin sili din eh.
alin sila?
Aring Taiwan dahil kung eh, hindi na maaari eh.
Bakit ha?
Ay, ang dami na mamang punggos.
Ala, eh, ini, guyam lang ang mahal sa inanay.
Ala, eh, may, ang laman mama ay sira na ang mga ano. Eh, sabi nga ni Tano, eh, kung ari ka kuya, eh, gagastusan nga naman ang pagpapaano.
Pag,
Pagpapatanggal. Ay, ano eh, mas mainam eh.
Ay,
Mas mainam eh. Ha?
kadami pang berde, wala kang marami pang berde, hindi mo nakikita?
Marami pang berde.
Oh.
Ay,
Aba,
hindi pa ayos. Hindi, ari, kwan. Hintayin natin, hindi na muna natin pabubunot. Kaya hintayin lang natin ano, hindi ko na, oo, hindi ko na pa kukuha.
gumanda ang panahon.
Kung may mga berde, kung may abutin, abutin.
Kaya, wag muna ngayon. Wala pa tayong kahapon eh, na wala rin pananim na.
Hindi pa nga, oo. Pati ari. Ay, timo ko naman mama ari. Ay, timo ko naman aring siling sigang. Ay. Oo, ito mo.
Sabi?
Ay, timo ko naman ang nangyari dyan. Ay, ito yun, oh.
Eh, yan eh, abunuhan kung halimbawa ngayon.
Ala, oh, hindi na, mama, hindi na. Pabubunot ko na rin, ari.
Ay, wala na tayo kahit ano.
Hindi, oh, meron tayo yung sili sigang na yun, oh, na magsisibulan eh. Hintayin natin. Hintayin, hindi man ari agad bubunot eh.
Ay, sa wala mahal na makuha kahit na kaunti.
Hindi kaya nga, hindi naman agad pabubunot.
Kahit pa dalawa-dalawang kilo.
Iintayin. Oo, iintayin, iintayin.
Yung masama lang, oo, kung ano yung ano na lang niya.
Kung ano ibunga lang niya, ay paano gagawin natin? Eh, ay, ano mama, may mga ano na.
Oo. Hintayin natin.
Lagyan lang na.
Ari namang isa. Ari namang isa. Ito yung ating palayan, oh. Ayos naman yung mga damong kuha, yung parang hindi man trigo, yung ano?
Ala, yan yung kwan lang yan, yung muta.
Mutha.
Hindi naman maano yan.
Oh, mutha. Mutha.
Hindi naman.
Hindi naman.
Talo yan ang palay pagka yan isumpo.
Talo-talo ng palay, oh. Ayan, oh. Ang ating kamatis, di kaganda naman. Ayos naman, ari. Ari naman mama, malapit ng mag, anuhan na, oh. Dahil sabi nga tano, kung ayun ika kuya ating pabubungahin pa, ay dati din ika ang punggos niyan. Ay ika ko, oo nga sa bagay, ika ko, ay ari naman ika, ay oh, mama, may bunga na, oh. May bunga na rin bago, oh. Hmm? Nabunga na. Hmm? Hmm? Nabunga na yung bago. Oh? Yung mga bulaklakan na eh, ayos na rin. Ari ating pasunod. Ari tama-tama ari mama. Hindi pasunod tayo.
Hindi, wag mo nang patay naman. Totally patay na. Baka naman mabibigla pa kahit sa tikakaw.
Hindi naman, hindi papatayin. Hindi totally.
Di, alisin lang yung masasama.
Oo. Oo. Ayos. Ala, hindi na. Yain na siya. Yain na siya. Pag gagastusan pa natin ng 446 ang tawag at tatanggal. Eh, kung gumastos ka ng mga kon, eh, ilan lang naman binhi.
Ay, ilang pag ang pananim di yan, tatanim, ano pa ka?
Madami pa, yung siling Taiwan.
O, hindi, tatanim pa doon sa kabila.
Oo nga, kaya nga.
Sabi,
Ang ate okra, oh, gaganda na, oh. Ha. Oh, nga okra, oh.
yeah.
Bisitahin ko ang kamatis.
Tama yan. Pag uminit yan, i-sprayhan mo ang tabi.
Oo, spray ko na tare. Ay, oh, kamatis, oh, very good. Mga bago tayo na kamatis, oh.
Ganda na ang ganda ng linis ni ano dyan, eh.
Oo. Oh, ganda, oh.
Tsaka ni Nida.
Ay, ayun, oh. Ay, ganda ang linis din, oh. Kaya pinag-alisan ng kamatis.
Pati ito kay, tumayo kay Nida. Tumayo kay Nida.
Oh, yun, hindi talaga malinis. Sadyang malinis, mama. Kita ko. Sadyang, oh, hindi ko pinunta ko ngayon, oh.
Trabaho ang pulido talaga.
Sadyang pulido.
Aber, meron lang. La ultra. Ultra lao.
Yan, ito yung luma.
La ultra lado.
Ito.
Yung ultra lado.
Hindi na, yung ginawa ni Yel. Oh, yung inalsa ng kamatis. Inalsa ng kamatis na, yung pinatirahan natin kamatis. Yan, oh, yan. Ayan, oh. Yan. Yan, ito naman talong at kamatis, yan, oh.
Ay, ang pipino. Yung sprayhan ng ano dyan.
Mamaya na. Papon. Pagparin natin.
Nagano ba sila? Nagpuputi.
Oh, pinapuputi ko. Oh, pati yung talong. Pinapuputi ko na.
Ay, wala. Ay, ari naman, ay, di ko ano lang makuha din. Pa ako kaunti. Kaya na siya. Paano gagawin natin? Oo. Ay, wala eh. Oh. Ayan, oh. Ari naman mga ay, siling Taiwan eh. Ari mga ilang siling sigang eh.
Oy, ay di saka na bunutin yan pagka yung may pananim na di.
Nagana na ari. Hmm. Saka na.
Huwag naman agad bunutin.
Hindi muna. Hindi muna.
Kung bubunga, bunutin mo na. Bale.
Oo. Ayan oh, iyong kwan oh. Ay. Pipinuhan.
Oh.
Oh.
May mga bunga yan ha.
Meron. Asos. Oh. Hmm.
Yan.
Tayo.
<laughs> Lalaki ng bunga uli niya.
Ang dami pipino. Piho.
Si, bale, tayo mag-juice tayo mamaya.
Hmm. Hmm. Oh, kailan ka kukuhanin daw?
Nangalan?
Ang baboy?
Bye-bye. Mamaya tayo, tatawag ako. Bale.
Ah, sa bale, oh. Bale. Ay, bunga natin pipino. Yan, oh. Ito ang init. Ang init. Ah. Mainit talaga. Mainit. Bueno, ha? Sige. Yan, oh. Ay, nabunga-bunga na yung sili natin doon. Ay, wag, sabi na yung ate, hayain lang muna hanggat wala pa tayong pananim. Kasi may mga berde-berde pa nga naman. Ha? Hindi, sabi may mga berde-berde pa naman. Di kung ano yung matira, di pag may pananim na tayo, saka natin kukuhan. Ha? Ano kayo magandang ating maikuan, maipalit dito? Ha? Talong.
Oo, talong, pero wag talaga sili.
Ay di, eh, ano papalitan din eh, kamatis.
Oo. Pagpatay natin ng punggo sa lupa.
Doon eh, kamatis sa sigang. Kamatis sa sigang daw, na. Ha? Sigang. Dito, kamatis, Taiwan na, yung pasigang. Dito sa dalawang ito, kamatis. At talong, ano? Dali. Kamatis at talong. Sige. Ayo, kaganda ng kamatis, nag-ayos, nagbago eh, oh. Oh. Baka sakali kaabot ng presyo pampawa, oh. Baka abot tayo ng maganda-ganda din eh, oh. Hmm. Nagbuhay eh, oh. Lumos. Ah, wala na eh. Oh. Ba't nagka-uli? Ano kaya na-spray kaya?
Ito lang bunga. Oh. Yung magulang. Wala ko pinagsabi sa mga ito ang talong ng walang ano. Kala ko ito eh. Kala ko ito eh, pinalis na kay Tano. Kala ko ito eh. Oh, talong eh. Daming gumulang. Ay! Hindi natag pala kuhan.
Oh, wala na na yan. Tapos na.
Ha? Yung puti din eh.
Wala pa. Puti na lang yan. At saka yan.
Ha?
Yung puti na lang.
Ba't ubos na rin ka mo?
Hindi pa yan tapos yan. Yung lang.
Ay, yung puti ere.
Hindi pa yan.
Yung puti dyan. Kunin mo na. Para matuyo-tuyo konti. Hindi, sik, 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 sik. Wala. Tanggalin mo yung magulang ha. Tanggalin mo magulang. Yung hindi mapakinabangan din yung magulang.
Tatalinan lahat.
Wag. Yung magulang. Yung magulang saka yung mapakinabangan.
Okay. Sa mama? Malaking pipino.
Ano? Sige.
Hmm? Nasaan?
Wag hindi na isip na. Ang dami na.
Ha?
Hindi sa kabilang side.
Wala naman pa. Ganda ang pagkadahon, eh. Palibasa ay alaga sa spray. Alaga lang sa spray, eh, ayos yan. Ay, hindi nalagaan eh. Pinabayaan yan siya. Alam mo naman, pagka yung sa gulay.
Ha?
Alam mo, pag hindi naturga, yan.
Ano yan?
Hindi na ako.
Tuunan mo yan. Kumuha ka na isang pamposte doon. At dito sa gitna. Lakad, kuha. Mayroon pa doon pamposte.
Ika. Ilang tray na lang pala naman yung talo ko, sili, apat.
Tama na yun.
Hindi na lang. Apat na tray na pala yung ating sili. Ah, tama-tama lang yun.
Akala ko nga dalawa at kalahati, kaya pala tatlo pa ata ang buo.
Ha?
Tatlo pa ata ang buo niya.
Ang ganda ng talab ng abuno. No? Naiwan ang ibang damo. Ha?
Kaya,
Naiwan ang ibang damo. May sumibol pero may naiwan.
hindi mo kaya talaga ng kapal.
Ha?
Iwal-iwal lang.
Ako, mahal pala yung 50 na yun.
1,000 yun?
Ha?
Mahigit 1,000.
1,000 ko lang 2,000.
Yung 50.
Oo, yun o, 1,000 oh.
Kailangan mag-spray talaga ng may surbulan.
Putang ina. Ako, nabigla nga ako eh. Putang ina, mahal pala ng lintik ako yun.
Surbulan pati mag-spray noon, huwag yung agol-agol.
Ha?
Surbol talaga mag-spray noon, panahon talaga ng tag-init.
Oh. Ay. Magkano yung 50? Oh, 50. 1,950.
50 na lang pala para mag 2,000.
Oh, 50 na lang.
At ayan, pag inabot ng 50.
Putang ina ako yan. Ayos, maganda nating siling Taiwan, no? May matangkad, may mababa, no? Ha?
Sa lupa yan.
Sa lupa, no?
Hindi parehas baga mabuhangin yung may buhangin ay pangit.
Ayun, may matangkad, may mababa, eh, oh.
Pero yung doon natin naman yun doon, pag ginagawa maratada, iba yan doon.
Saan doon?
Dahil puro putik yun eh.
Arte, wala ka nasisira dyan, ha, kamates? Wala na.
Wala naman gano'n.
Oh, ganda ng pagkakako ng abono, oh. Ah. Wala. Bueno, marami naman, ano, yung ano, mutha. Pero may humabol din na, ano. Ayan, oh. Ha? Ala, ari naman muthang ari kuwan, ari lubog.
Wala yan. Yung ano ba naman lutang yan, yung bulaklak.
Ari may lubog, ari pag ari na kuwan.
Huwag lang talaga yung sigo.
Ah, maganda na, oh. Matataba na ang puno ng palay. Ano ang sabi ang mga medyo kumuan eh, oh, matataba na. Ayos. Susubok muna ako mag-spray ng power ng kaunti doon sa may sili doon. Isa lang muna. Titingnan muna natin kung ma-approve. Isa lang muna ang daan. Titingnan ko lang muna. May bago ako binili ng sprayer na maliit eh. Yung pang ano laang. Binububang gano'n, maliit lang. Ay ayos, yung sili, ang kamatis, oh. Ayos. Wala din eh. Talagang, oh. Talagang tinitiba, oh.
Ulit.
Ay, wala yung haba, oh.
Hindi pa na lang yan.
Ha?
Hindi pa na yan.
Kaya nga, talagang inuuplasan pa rin. Ang guyam.
Ano yung nangangagat, yung tipaklong, yung maliliit na tipaklong.
Sa puno eh. Ay, oo, inuuplasan pa rin nga. Inuuplasan pa rin ng ano. Ito diniligan ninyo, ano? Diniligan?
Diniligan na yan, may abono na yan.
Yan, oh, timo, oh. Inuplasan ng tipaklong. Ano mga, kuwan, ah? Ari, gaya na rin, oh, wala, oh. Siya. Eh, talagang kuwan din.
Kaya nga naman yan, isang wala niyan.
Ha? Hindi, oh, wala, oh.
Yan, aray, wala aray.
Wala isa, oh.
Oh, ito, wala yan.
Ya, isa, yan, oh. Inuplasan din niya, oh.
Plus akong isprehin yung kung anong hitsura. Uy, ari, di, isa lang muna. Titignan ko yung aking sa isang sprayer kung... Oh, ay talaga kasi diyang... Ay, oh, wala rin eh. Ang katapat, oh. Tinira din niya, oh. Ay, meron mahaba eh, oh. Meron mahabang tinitira rin. Pero ano iba yung malalaki, hindi na. Merinda muna kayo, merinda. May kape yata din yung ate. Yung tiya, din pa rin kayo. Nagluluto ng kape. Yan. Testingin natin ito sa power. Dahil yung aking sprayer dyan, mama. Anong balita?